Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang matinding paggalaw ng XRP nitong mga nakaraang araw na talaga namang naging usap-usapan sa buong crypto community. Nagtanong pa nga ang top US exchange na si Kraken sa social media kung saan ay ang kanyang tanong ay, "Is anyone else watching XRP today?" Yan, parang nanonood po ng teleserye itong si Kraken dahil sa biglaan at tuloy-tuloy na pag-angat ng presyo ng XRP. Pati po si MoonPay, hindi rin nagpahuli sa pagbigay ng pansin kay XRP at naglabas pa ng datos tungkol sa laki ng itinaas ng presyo nito sa loob ng isang taon. Umabot ito ng mahigit 400%. Kaya sa video na ito, aalamin natin kung bakit biglang sumikat ulit itong si XRP at ano po ang dahilan ng kanyang rally at posible ba talagang maabot niya ulit ang kanyang all-time high or ATH. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Yan, ano nga bang dahilan ng biglaang pagtaas ni XRP? Unang-una sa dahilan kung bakit biglang gumalaw pataas sa XRP ay ang tinatawag po na relief rally na nagsimula noong nakaraang linggo. Ibig sabihin ay bumalik po ang sigla ng crypto market pagkatapos ng ilang linggong kahinaan. Pero hindi lang yan ang dahilan kung bakit biglang sumipa itong si XRP. Meron pong isang malaking balita na naging game changer para kay XRP, kung saan ay tinanggap na po siya bilang pambayad sa Travala.com, isang sikat na global travel platform. Ngayon pwede nang gamitin sa XRP para mag-book ng hotel, bumili ng plane ticket at iba pang travel-related services. Kaya imagine mo yon, parang si XRP may passport na at pwedeng bumiyahe. Ang ganitong development ay hindi simpleng balita lang. Kapag may aktwal na use case ang isang crypto tulad po ng pambayad sa serbisyo, tumataas ang kanyang demand. At syempre, pag tumaas po ang demand, tumataas din ang presyo. Kaya hindi na nakapagtataka na umabot sa XRP sa presyo na $2.63. Ang pinakamataas po niya mula pa noong March 7, 2025. Ngayon ay paano naman po nag-react ang Kraken at saka MoonPay sa galaw ni XRP? Pagdating po sa social media, hindi nagpahuli itong si Kraken. Isang umaga, nagpost po sila ng "Good morning, anyone else watching XRP today?" Yan, kasabay po ng screenshot kung saan makikita ang 10.09% Na intraday increase ni XRP. Yan, umabot po ito sa $2.58. Parang sinasabi po ni Kraken na, "Uy guys, ang lakas ng XRP ngayon. Nakikita niyo ba ito?" Yan, tapos sumunod naman itong si MoonPay. Naglabas sila ng post na nagsasabing tumaas po ng 403.46% ang presyo ng XRP sa loob lamang ng isang taon. Ayan, nagtanong pa sila sa XRP community. Okay, XRP Army. Ayan, what happens next? Ayan. Parang hinihintay sila ng kasunod na kabanata sa kwento ni XRP. Ayan. At dahil dito ay maraming crypto enthusiasts at pati na rin ang ibang exchanges gaya ni Gemini ang nagpakita ng interest sa galaw ng XRP. Tanong nga nila, is XRP gearing up for a new ATH? Ayan. Ibig pong sabihin yan ay ayan, yung tanong nila is mukhang papunta na ba siya sa bagong pinakamataas na presyo? Ayan. Ngayon ay ano nga ba ang kasaysayan ng ATH na XRP at makakabalik ba siya talaga sa kanyang all-time high na presyo? Para sa mga hindi pa masyadong familiar, ang all-time high or ATH na XRP ay nasa presyong $3.84. Ang huling beses po na malapit siya rito ay naganap noong January 20, 2025, kung saan ay umabot po siya sa $3.34. Eksaktong araw din ito ng inauguration ni Pangulong Donald Trump bilang ika-47 or 47 na presidente ng US. Pero matapos po ang hype, bumagsak po ang presyo ng XRP hanggang $1.6. Pero gaya po ng bida sa pelikula, bumangon muli si XRP. Ngayon ay nasa $2.50 na po siya. At kailangan pa niyang tumaas ng 54% para maabot ulit ang $3.85 at makapagtala ng bagong all-time high. Maraming analyst tulad po ni Michael Van de Poppe ang naniniwala na kaya ni XRP na atakihin ang kanyang ATH. Possible raw na kung magpapatuloy ang kanyang momentum, hindi malayong masira niya ang record na ito. Ngayon is ano po ang pag-usapan naman po natin ang posibleng maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders or investors ni XRP. Bilang mga Pinoy, ayan, na bilang traders or investors, marami pong pwedeng maging epekto ang muling pagbangon ni XRP. Una, kung matagal ka na pong holder ni XRP, siguradong tuwang-tuwa ka ngayon. Kung nakabili ka noong bagsak siya, malamang doble or triple na ang value ng hawak mo.
Pangalawa, kung naghahanap ka naman ng susunod na galaw sa crypto market, malaking indikasyon ito na buhay na buhay pa rin ang altcoins at hindi lang si Bitcoin ang bida. Pwede rin itong magbigay ng inspirasyon sa iba pang coins na magkaroon po ng real-world use cases tulad ng ginawa ni XRP sa Travala. Pangatlo, para po sa mga bagong investor, magandang aral ito na patience is key. Si XRP ay matagal ding hindi gumalaw, pero ngayon, bigla po siyang sumabog. Yan, bigla po siyang sumabog. Ibig sabihin ay sa mundo ng crypto, importante po ang long-term vision at tamang analysis. Yan, bilang panghuli ay ang masasabi ko naman tungkol dito ay sa aking opinion, ang galaw ng XRP ngayon ay isang patunay na ang adoption sa totoong mundo ay may malaking epekto sa presyo ng crypto. Hindi po sapat na may hype lang or malalaking pangalan sa likod ng project. Ang kailangan po ay actual usage. At yan ang ipinapakita ni XRP sa partnership niya kay Travala. Bukod pa dito ay maganda ring makita na ang mga malalaking exchanges tulad po ni Kraken, MoonPay at Gemini, ayan, ay nagpapakita ng suporta at interes sa galaw ng mga coins tulad ni XRP. Ibig sa pong sabihin nito ay hindi lang si Bitcoin o si Ethereum ang may spotlight ngayon. Dumarami na rin ang mga project na may real-world application. Ang tanong lang ngayon ay hanggang saan ang kayang marating ni XRP? Maabot niya kaya ang bagong ATH ngayong taon o kailangan pa nating maghintay ng mas matagal? Ngayon ay worth it ba ang si XRP ngayong taong 2025? Sa ngayon ay mukhang may momentum naman po sa XRP. May support po siya mula sa community, may bagong use case siya at may atensyon mula sa mga big players sa industriya. Pero syempre, gaya po ng lagi kong sinasabi na dito sa mundo ng crypto ay wala po talagang kasiguraduhan. Kaya't mag-research po tayo palagi at huwag po tayong magpadala agad sa hype. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.